Pangalawa, hindi lang tayo magtitiwala na siya ang may control, kundi acknowledge His purpose for you. Kikilalanin mo na merong purpose ang Diyos para sa iyo o para sa mga nangyayari sa iyong buhay. Mga Awit one thirty-eight eight, tutuparin ng Panginoon ang kanyang layunin para sa akin. Ang iyong tapat na pag-ibig, O Panginoon, ay magpakailanman. Huwag mong pabayaan ang mga gawa ng iyong mga kamay. Wow! Ang sabi dito ay tutuparin. Ang ibig sabihin ay kahit ano pa ang nangyayari sa iyo o mangyayari pa lang, ay hindi ito makakapagpabago ng isip sa Diyos o hindi ito magiging dahilan para hindi niya matupad ang layunin niya sa iyo. Kaibigan, ikaw at ako ay may purpose. Dinesign tayo ng Diyos na merong tiyak na role na gagampanan sa kanyang pamilya at sa kanyang kaharian. At ang plano na ito ay makakabuti sa atin. Paano ko nalaman? Ayon sa talata, ay tapat ang pagmamahal ng Diyos sa atin. So kung mahal niya tayo, ay dapat lang nating pagtiwalaan ng mabuti ang purpose ng lahat ng pinagdadaanan natin. Narealize ko na kapag may pinayagan siyang mangyari sa buhay natin, tiyak na may magandang dahilan ito para sa atin. Minsan, hindi natin agad nakikita o naiintindihan, pero lagi may layunin ang Diyos. Maaring ito ay isang blessing in disguise. Naalala mo ba si Ruth sa Biblia? Sigurado, noong namatay ang asawa niya, sobrang lungkot at bigat ng nararamdaman ni Ruth. Pero dahil sa pagmamahal niya kay Naomi, ang biyenan niya, at sa pananampalataya niya sa Diyos, ay sumama siya pabalik sa Israel. Kahit hindi naman siya taga roon. Hindi niya sinabi kay Naomi na, bahala na po kayo, patay na anak niyo, magkanya-kanya na lang tayo, aasikasuhin ko naman ang aking sariling buhay. Hindi. Sumama siya sa lupain ng Israel at doon niya nakilala si Boaz, isang mabuting lalaki na kalaunan ay naging asawa niya. Isipin mo yon, hindi alam ni Ruth na kahit Moabita siya, ang kasal nila ni Boaz ay magiging daan para ipanganak ang tagapagligtas ng mundo, ang Panginoong Hesus. Paano nangyari yon? Naging anak kasi nila si Obed, na tatay ni Jesse, at si Jesse naman ay ang tatay ni David. At sa linya ni David ay nanggaling ang Panginoong Hesus. Minsan ganon, di ba? Hindi natin agad nakikita ang plano ng Diyos. Pero laging may purpose. At ang purpose ay mas malaki at mas maganda kaysa sa inaasahan natin. Nakaranas ka na ba ng ganitong pagkakataon sa buhay mo? Yung parang sobrang lungkot o bigat ng sitwasyon, pero kalaunan, may mabuting bunga pala ito?
Kaibigan, kapag dumaranas ka ng mga pagsubok o sakuna sa buhay mo, kahit pa nga sumusunod ka sa Diyos at inuuna siya, ay huwag mong kalimutang may magandang purpose siya sa likod ng lahat ng ito. Minsan gusto lang ng Diyos na ibigay sa atin ang mas mabuti kaysa sa inaasahan natin. Halimbawa si Bethany Hamilton, isang professional surfer na naging inspirasyon sa marami dahil sa kanyang pananampalataya at tibay ng loob. Lumaki si Bethany sa Hawaii at bata pa lang siya ay mahal na mahal na niya ang surfing. Sa edad na thirteen, kasali na siya sa mga surfing competitions at talagang malaki ang potential niya sa larangan ng surfing. Pero noong October thirty-one, two thousand three, naganap ang isang trahedya. Habang nagsusurf siya, inatake siya ng isang fourteen-foot tiger shark at natanggal ang kanyang kaliwang braso. Isipin mo ang bigat ng sitwasyon na ito para sa isang batang babae na may mga pangarap. Karamihan ng tao siguro ay susuko na, pero hindi si Bethany. Isang buwan lang pagkatapos ng atake, bumalik siya sa dagat at nagsimulang mag-surf muli. Ang pananampalataya niya sa Diyos ang nagpalakas ng loob niya para magpatuloy. Naniniwala siya na may layunin ang Diyos kahit sa ganitong nakakatakot na pangyayari. Si Bethany ay nagpatuloy at naging professional surfer. At ang kanyang kwento ng tapang at pananampalataya ay nagbigay inspirasyon sa marami. Ginawa pa ngang pelikula ang kanyang kwento. Ang title ay Soul Surfer. Sinabi ni Bethany, alam ko mahirap ang buhay minsan, pero natutunan ko na kaya nating malampasan ang pinakamalalaking pagsubok at takot sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Diyos. Sa kanyang masakit na karanasan, natagpuan niya ang lakas at mas malaking purpose, ang magbigay inspirasyon sa iba para malagpasan din nila ang kanilang mga takot at magtiwala sa plano ng Diyos kahit na parang imposible minsan. Naranasan mo na ba ang isang sitwasyon na parang napaka-imposible pero nakita mo kung paano ka inalalayan ni Lord na makabangon muli? Si Bethany, kahit na may malaking pagsubok, nagpatuloy dahil sa kanyang pananampalataya. Minsan hinahayaan ng Diyos ang mga pagsubok hindi para wasakin tayo, kundi para ihanda tayo sa mas malaki at mas maganda pang purpose. Minsan naman ang purpose ng pagsubok ay merong gustong ituro sa atin ang Diyos. Halimbawa, dadaan tayo sa challenges ng buhay kasi ang purpose ay para hindi tayo maging mayabang. Parang si Pablo, sabi sa Second Corinthians twelve seven, lalo na dahil sa kalabisan ng mga pahayag, kaya't upang ako'y huwag magyabang ng labis, binigyan ako ng isang tinik sa laman, isang sugo ni Satanas upang ako'y saktan, upang ako'y huwag magmalaki ng labis. Pinahintulutan ng Diyos na magdusa si Pablo para manatili siyang mapagpakumbaba At hindi siya maging mayabang dahil sa kanyang mga karanasan. Kaibigan, minsan ba nararamdaman mo na pinapadaan ka ni Lord sa isang sitwasyon para paalalahanan kang maging mapagpakumbaba? Minsan naman, ang purpose ng trials ay para tayo tumibay, mag-mature at maging pagpapala sa iba. Sabi sa Second Corinthians one, three to four, purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo, ang mahabaging Ama at Diyos na pinagmumulan ng lahat ng kaaliwan. Inaaliw niya tayo sa ating mga kapighatian upang sa pamamagitan ng kaaliwang tinanggap natin sa Kanya ay makatulong naman tayo sa mga nahahapis. Sa gitna ng mga pagsubok na nararanasan nila Pablo, ay ano ang ginawa niya? Pinuri niya ang Diyos. Bakit? Dahil sa mga pagsubok na napagdaanan niya ay nakatanggap naman siya ng kaaliwan o comfort mula sa Diyos. At dahil doon, sa natanggap niyang comfort ay nagawa rin niyang i-comfort ang iba na dumaraan sa kanilang sariling mga pagsubok. Ang purpose minsan, kaya pinapadaan tayo ng Diyos sa kapighatian ay upang maranasan natin kung paano mag-comfort ang Diyos sa atin, at kapag naranasan na natin ang totoong pag-aaliw o pag-comfort na galing sa Diyos, ay tayo naman ang magko-comfort sa ibang taong nahihirapan. Isang gabi habang nangunguna sa isang evangelistic meeting sa Chicago, si Bud Tucker ay nagbigay ng sermon tungkol sa habag at pag-comfort na ginagawa ng Panginoong Hesus. Pagkatapos ng mensahe, lumapit sa kanya ang isang lalaki at nagsabi, "Kung ang asawa mo ay namatay kamakailan lang, tulad ng nangyari sa akin, at ang mga anak mo ay umiiyak para sa kanilang nanay na hindi na babalik, hindi mo kayang sabihin ang sinasabi mo ngayon." Alam mo, ilang araw lang ang nakalipas, isang trahedya ang nangyari. Namatay ang asawa ni Tucker sa isang aksidente sa tren. Dinala ang katawan ng kanyang asawa pabalik sa Chicago, doon sa mismong lugar sa kung saan siya nangaral tungkol sa pag-comfort sa atin ng Panginoong Hesus. Doon mismo ibinurol ang kanyang asawa. Matapos ang service, tumingin si Tucker sa mukha ng kanyang asawa at sinabi niya sa mga tao, "Ilang araw lang ang nakaraan, sinabi sa akin ng isang lalaki na hindi ko masasabi ang tungkol sa habag ng Panginoong Hesus kung namatay ang asawa ko. Kung nandito ang lalaking iyon, gusto kong sabihin sa kanya na sapat ang Panginoong Hesus. Ang puso ko'y durog na durog ngayon, pero may awit dito na inilagay ang Panginoon. Gusto kong malaman ng lalaking iyon na ngayon mismo, ang Panginoong Hesus mismo ang nagbigay sa akin ng kaaliwan o comfort. Na-realize ko na sa pinakamadilim na oras Naranasan ni Tucker mismo ang comfort mula sa Panginoong Hesus. Isang kaaliwang hindi lamang konsepto, kundi buhay na patotoo ng pagkilos ng Diyos sa gitna ng kanyang kalungkutan. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang purpose minsan ng kahirapan natin ay para malaman natin na totoo ang Diyos na magbibigay sa atin ng kapayapaan at comfort. Pangalawa, ang purpose ng trials ay para gamitin naman natin sa iba ang comfort na natanggap natin. Si Tucker, matapos maranasan ng kaaliwan ni Kristo sa kanyang sariling kalungkutan, ay nakapagbigay ng patotoo sa mga tao na ang habag ng Panginoong Hesus ay hindi lamang mga salita. Ito ay totoo at sumusuporta sa kanya sa gitna ng kanyang pinakamabigat na pagsubok. Kaibigan, naranasan mo na bang makatanggap ng kaaliwan mula sa Diyos sa panahon ng matinding pagsubok o kalungkutan? Katulad ni Tucker, kapag tayo ay dumaan sa mga pagsubok, inaalok ni Jesus sa atin ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Natandaan mo ba ang isang pagkakataon kung saan dinala ka ng Diyos sa gitna ng isang mahirap na yugto? Paano ka tinulungan ng kanyang presensya at kaaliwan? May mga tao ba sa iyong buhay na dumaraan sa matinding pagsubok? Paano mo ngayon maipapakita sa kanya ang pagmamahal at kaaliwan ni Kristo na tinanggap mo noon? Kaibigan, hayaan mo maging patotoo ang iyong sariling karanasan ng kaaliwan mula sa Diyos na gaano man kabigat ang pagsubok, ang Panginoong Hesus ay sapat. Kaibigan, acknowledge His purpose for you sa lahat ng sitwasyon.